So hi guys! Welcome back to JhaSam Vlogs. So ang video natin ngayon ay tutorial video kung paano tayo gumagawa ng tarpaulin layout para sa birthday kasi birthday ng kapatid kong bunso ngayon. So ituturo ko sa inyo guys kung paano mag-layout sa Photoshop. So ayan guys, syempre sa Photoshop ako nagle-layout. Hintayin lang natin siyang mag-open. So ayan guys, Control N lang tayo. And ang size na gusto ko ay three by four. So, thirty-six, I mean forty-eight by thirty-six kasi naka-inches tayo guys. So, yan. Yan ang magiging size ng ating tarp. Import lang natin, Control O, yung mga pictures na ilalagay natin guys. So, yan. Tapos, nag-download din ako sa Facebook, ay sa, sa Google ng ito guys. Yan ang magiging ano natin, magiging layout natin guys. So yan. Pwede na pala dito guys, ito na mismo yung gawin natin ano, inches, um, forty-eight by thirty-six. So medyo pangat siya guys pag ginawa natin thirty-six. Sige, gawin natin siyang thirty-two. Yan guys, pwede na yan. Ito na mismo guys ang magiging yung mga pictures muna guys ang ilagay natin para naman alam na natin. Ayan. Pag nagkaganito tayo guys, nagre-resize tayo ng pictures, lagi lang tayong mag-shift kasi para hindi mabago yung ano niya, yung size. Kasi yung iba, syempre na ano yan, nadidislocate yan. Dahil okay na to, i-X na natin para hindi na masyadong makaano. So, ito guys ang magiging ano ko, magiging highlight ng pictures ay ng tarp. So, i-ano lang natin. Crop lang natin para hindi na tayo mahirapan. So, yun na guys. Iti three hundred ko to para maganda yung ano niya, resolution niya. O, di ba? Ang gwapo ng kapatid ko. Kaya may ngayon lang yun guys kasi birthday niya. Sige. So, ayan na nga guys. At Ayan na guys, i-right click lang natin. Tapos yun na. Delete natin yung background. Refine edge, edge natin para okay. So, ayan na guys. Ito naman. Make selection. Okay. Delete lang guys para mawala yung background. So, may konti pa dito guys, mga ano, mga halata. Yan na lang natin yun guys. So, lagay na natin siya dun sa ating, don't forget the shift guys. So, hindi na ako guys nagbago ng background kasi mahina ang internet. Try natin lagyan siya ng stroke kung maganda. White dapat yung color. And guys, i-twenty lang natin. Carry ba ng twenty? Pwede na yung twenty.
I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want this rush to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives.
So guys, yun lang guys. Sana may natutunan kayo dito sa vlog na to. Alam ko hindi ko masyadong na-detail sa inyo, pero sana naintindihan nyo kung paano gumagawa ng tarp. Thank you. Please like, comment, and subscribe. Bye!